Hello guys, magandang gabi guys. Shout out sa inyo guys. Shout out. Hi. Woohoo. Tingnan natin guys kung matraffic ngayon. Going to airport tayo pre. Going to airport. Dito ngayon tayo sa Roda. Roda District two. Uh, time check mga guys, seven fifty-six. Kailangan bago mag nine nandun na tayo sa airport. Shout out pala sa mga followers ko guys. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta nyo sa akin. Mamaya pala guys, pag in-upload ko yung video, yung mga nag-share dyan guys, ipiplex ko na kayo ha. <clears throat> Sa gusto pa ma-flex guys, yan lang muna ang tulong ko sa inyo kasi hindi pa naman tayo kumikita. Pag kumita na tayo dyan guys, dito sa Riyadh guys, magma-money drop din tayo. Kahit pakunti-kunti, at least mayroon. Halimbawa, sumahod tayo one hundred dollars, pwede na siguro fifty real. O kahit one hundred, pwede siguro fifty. Pero maganda pa rin mag-money drop sa Pilipinas mga guys. Kaya siya nga pala sa mga kapwa ko driver O F W dito sa Riyadh guys, ingat po tayo parati. Lagi natin iwasan yung mga mag-commit tayo ng violation kasi medyo mataas yung fine nila dito. Lalo na yung beat the red light. Dalawang buwan ka walang sahod. Dito na tayo guys, may exit twelve na tayo. Papasok na tayo. Pagkakaliwa natin dun guys sa kabilang traffic light, papunta na tayo ng diary. Di diary. Ay, okay lang, nakaguna. Pagdating natin dun, stop the timing. Sana hindi, ay Friday pa, ah, Huwebes pala ngayon. Sana hindi traffic. Minsan kasi guys, pag Huwebes sobrang traffic. Kasi ang uh, kinaumagahan kasi walang mga pasok guys. Parang ito yung araw ng galaan nila.
Hindi na tayo maglagay ng music guys para iwas tayo sa C P R. Busina ng busina eh. Alam naman naka-stop yung traffic light. Ang busina naman ay wagas. Kaya, eight na guys, eight o'clock na. Yan ang ginagawa ko. Parang ano na rin yan guys, parang dashcam ko na rin yan siya. Wala kasi akong totoong dashcam mga guys, kaya yan na lang ginagamit ko. Basta magbiyahe ako mag-isa lang guys, pag malayo, naggaganyan ako. Naglalagay ako ng video. Pagkasama mga boss, hindi ako naglalagay guys, nahiya man ako. Siyempre, nagda-drive tayo. Yan guys ha, bago tayo kumanan, sumilip muna tayo sa kaliwa. Yan dapat ang ugaliin yung gawin mga guys. Alam nyo pala guys, dito sa Saudi, pag pumapasok ka sa mga entrance, para may mga transition lane, di ba? Uh, i-consider, di ba? Parang i-consider natin yun guys na pader para hindi tayo pumasok. Dito kasi guys, ginagalang na dito yan kasi pag entrance mo, mag-exit ka, tapos pagdating sa dulo parang medyo may solid yellow lane.
Pag dinaanan mo yun guys, halimbawa alanganin na yung exit mo, nasa, nasagad ka na, naapakan mo yung solid lane na yan, tsaka yung mga transition lane doon, pipitik agad guys ang camera. Eh, sa atin kasi, wala, ah, kahit may transition lane na, ah, sasagasaan pa rin. Dapat kasi talaga yun, i-consider natin yun guys na parang concrete, concrete barrier, para nasusunod yung tamang rules talaga. Sa bagay dito guys, kaming mga Pilipino dito nasunod talaga sa rules. Kasi mahal, mahal ang babayaran. Mahal ang multa. Sus, nakalimutan ko pa yung headphone ko ah. Parang traffic pa. Sa bagay, tama lang yan guys kasi ang arrival daw ay nine o'clock. Kaya ako lang din ako guys umaalis ng maaga kasi iba na ngayon at saka noon. Noon kasi kahit half hour pa bago yung arrival ng susunduin ko, kayang-kaya. Kasi noon kasi guys, hindi nagkakaganito ang daan dito, hindi humihinto, tuloy-tuloy lang. Ngayon kasi oh, nag, naglo-low speed na rin, nagiging oh, kagaya nito, eleven kilometer per hour. Dati walang ganito ang highway guys na ganito kabagal. Magsawa ka, maumay ka na lang ang takbo ng matulin. Ngayon kasi guys, traffic na rin. Para, pero ang kagandahan lang dito guys, kahit traffic, makakaalpas ka pa rin ng mabilis. Hindi kasi kagaya dyan sa atin sa Pilipinas. Ah, pag tumukod ang traffic, wala na talagang galawan. Dito kasi guys, paglagpas mo dyan mga exit nine, dire-diretso na, tuloy-tuloy na talaga. Kung uminto man dito, hindi kasabing mai-stuck ka ng uh, abutin ka ng twenty minutes, thirty minutes, hindi. <clears throat> Mabilis pa rin dito kahit papaano. Kagaya nito kasi ngayong araw kasi guys, Huwebes. Lahat ng sasakyan guys, labasan yan. Pasyalan ng mga tao rito guys.
Kasi kung baga bukas, ah, ano nila bukas, Sabado kung sa atin. Saturday bukas. Ang Sabado kasi nila dito ay Friday. Pero baliktad nga, nauna kasi yan si ano dapat to nila. Oh, pwede na rin, pwede na rin. Ang gulo, ano? At saka dito guys, ang mga truck kasi guys, undesignated lane nila, nasa right lang sila. Bawal sila dito sa inner. Lagi lang sila sa outer lane. <clears throat> Pag pumasok sila dito, huli sila guys. Pag pumasok sila ng inner lane, nasa outer lane lang sila parati. Ah, uh, magmula ka dito sa inner lane, one, two, one, two, three, pang fourth lane sila guys. Pag nagmula dito. Pag galing naman dun sa outer lane, pang second lane sila. Tsaka ang truck dito guys, may speed limit lang yan dyan sila. Hindi sila pwede matulin dito. Parang nasa sixty kilometers per hour lang sila dyan guys pag dito sa city. Pero okay na rin yan, maganda nga yan, mabagal lang sila.